Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay amin naman pong ibabahagi dito sa aming project sa ngayon, no, yung mga bagay-bagay na dapat po ninyong ginagawa at yung mga bagay-bagay na dapat po ninyong maisaalang-alang bago po kayo magpabuhos ng inyong konkreto. So ayan, sa likuran po natin kung inyo pong makikita, no, tapos na po kaming maglatag ng bakal namin. So bukas, schedule po kami magbuhos, no. Mag-i-inspection po muna tayo, no, para kung sakasakali na may mga nakaligtaan dyan, no, ay maipahabol pa natin. So para rin po makatulong sa inyo, no, yung video na to, makapagbigay sa inyo ng idea para sa bago kayo magpabuhos ng inyong mga konkreto, lalong-lalo na dito po, no, sa atin. Second floor po kasi itong bubuhusan. So mag-inspection po muna tayo. Dito po, no, pag kayo po ay mag-i-inspection, kagaya po nito, dito sa area na to, no, malaking bagay po na meron kayong plano na pinagbabasihan. At least may guide po kayo kung alin pa yung mga dapat yung inspection. So ito po yung ating plano, no, ng sewer line, water line, no, storm drain, the same time, yung sa electrical, nandun po sa kabila yung plano nun. So yun, i-check po natin, no. Pero bago po tayo mag-check ng ang mga detalye ng ating plano, so eto, mahalaga po yan na yung bakal po ninyo ay hindi nakasayad sa forma. So eto, kung makikita po ninyo, so may mga nilagay po tayo na concrete spacer. So ang purpose po niyan, no, para po magkaroon siya ng maayos na concrete cover. Ibig sabihin, yung ilalim ng mga bakal na ganito, no, malalagyan siya ng konkreto. Kapag yan po kasi ay nakasayad, hindi po malalagyan niya ng konkreto. Tapos may expose po yan. Pag binaklas po yung forma, may expose ang inyong bakal. So prone siya sa kalawang. So yun, iniiwasan natin yung mga ganong bagay. The same time, no, ayun nga, kung plano ay titingnan ninyo, so base do sa plano, so dito ang ginamit po rito ay two-way slab, no. Ayan po yung itsura niyan. So ayan. Tapos Doon po sa mga area na halimbawa po, sa kagaya nito, no, shower and bathroom, no, at the same time toilet nandito rin. So dito sa area na to, dapat itong area na to, no, kagaya niyan sa mga CR, sa mga shower room, dapat ito po ay nakadrop. Ibig po sabihin, yung sa labas na parte ng bahay medyo mataas, tapos pagdating dyan sa CR, no, ito, kung mapapansin nyo, nakadrop. So sa amin, no, formworks pa lang, kung inyong mapapansin, dinrop na namin yung aming forma para yung area na to, no, masunod mo pa rin yung kapal nung flooring. May iba po kasi nito ginagawa, binabox lang. Tapos pag box, pantay yung bakal, nininipisan lang yung semento. So yung required thickness ng area na to hindi nasusunod kasi pinanipisan yung buhos dito sa area na to, no? Yun po ang disadvantage nun kapag ka nakabox. So dito sa amin, para masunod natin yung required thickness nung area, no, sa forma pa lang dinrap na namin. Nakadrop na siya. So, ayan kung inyong makikita, no, para at least masunod pa rin natin yung required na 4 inches na kapal ng ating buhos. So dito po kasi base sa plano, no, ang nakalagay doon ay 4 inches ang kapal ng ating slab. So eto, no, check po natin 'yan, yung mga abang ng plumbing, no, dapat po maisabay yan. So i-check nyo kagaya nito, no? I-check nyo yan, dapat yan po ay hindi gagalaw. Kasi baka po pag nabuhusan ng konkreto yan, tapos gumagalaw-galaw, no, tapos tinamaan ng vibrator, baka ito matumba o di kaya mahulog. O di kaya pagka ito ay tumabingi, so mahirap po mag ano dyan ng water closet kapag ito po ay tabingi. So yan, dapat hindi yan gumagalaw. So ito, ganun din to, yan o. Yan. So meron doon. The same time, so check natin, may abang na rin para sa ating water line, no? Tapos ito, kagaya nito, no? Bago po kayo magbuhos, huwag po kayong mag-iwan ng ganitong mga dumi, no? Pangit po ito. Yan po ang nagpapahina ng ating konkreto kapag kayan po ay madumi, no? Binuhusan natin tapos madumi yung forma. So yan, hindi po yan, hindi po natin hahayaan yan na nandyan yan. So eto, bago kami magbuhos bukas, i-sprayan to ng tubig. So aalisin yan. Dapat wala yung mga ganyan. The same time, so yung mga debris. So kagaya nito, tatanggalin nyo yan. Yan, tatanggalin nyo yan yung mga debris na yan. Dapat wala pong ano yan dyan. Dapat malinis yan dyan.
So eto, check nyo rin air vent. So dapat po kasi sa mga sanitary line natin, no, dapat po ay may air vent. Kung yan man po ay part ng lavatory, no, part naman po ng ating water closet, no, dapat po yan may air vent. So marami po tayong mga subscriber na nagtatanong bakit po yung kanilang lababo, no, ay mabagal ang pagbaba ng tubig. So isa po yan sa nagiging dahilan niyan, no, wala silang nilalagay na bentilasyon. So itong bentilasyon na to, aakyat yan hanggang dun sa taas, iaakyat yan para po yung hangin ay hindi nagba-backflow, hindi siya magba-backflow sa water closet. At the same time, hindi magba-backflow sa ating lavatory. So dapat yan, may air vent. So check yan. Tapos ito, chine-check din po natin yan, no? Yung mga area na nakasayad yung bakal sa forma. So yan, chine-check yan. Tapos ito po yung sinasabi ko sa inyo, nakadrop. Itong part na to, nakadrop. So ayan, kinalsuhan po natin. No, kakalsuhan mo to para itong kanyang box ay hindi mawala sa pwesto. At the same time, yung level niya, ito na po yung susundan niyan hanggang dun. So ayan, chine-check natin yung mga abang ng yan, floor drain. So yan, napaka-importante po niyan, floor drain. Tsaka yun nga po, no, lagi nyo pong tatandaan, hanggat kaya nyo gawa ng paraan sa forma pa lang, no, yung mga dapat na i-drop na naka mababang parte, no, i-drop nyo na. Susunod dyan yung bakal. So ayan, to. So dapat laging may floor drain. So dito po sa amin, no, kadalasan po kasi sa mga plano, no, may floor drain lang ang part ng shower, no. Tapos pagdating dito sa may hanging cabinet, sa may hanging lavatory na ano, kadalasan sa plano niyan wala po yung floor drain eh. Pero ito nilalagyan na rin po namin, no, para at least kung sakaling matapon yung tubig dun sa lababo, dito sa part ng lavatory, may floor drain pa rin. So may pagtatapunan ng tubig. So ayan po yan. Tapos ito rin, oh, air vent din. May air vent din. Ah, hindi po pala, ano pala to? Ito mismo yung abang ng lavatory, tapos ang air vent natin ay nandito.
So yan po, dito po kasi bumababa yung ano eh, papunta ng ano, papuntang baba yung tubig, dito yan bababa. So ayan yung mga abang natin nasa loob. So ayan, sine-check yung electrical, no? Tapos dapat talaga malinis. Yung mga ganyan, kung makikita niyo yan, no, dapat wala po yung mga debris na nagkalat dyan, no? Tapos check yung forma, kung may part ng forma na hindi pa nalagyan ng bracing. Kasi pag ito po ay hindi lagyan ng bracing, no, tapos biglang nag-vibrate, biglang binuhusan ng konkreto, so mababaklas po. Ito po meron na. Bali doon sa kabilang side, yan, lalagyan pa lang nila mamaya ng bracing yan. So ganyan po ito. Dito sa part na to ay balcony. So ang balcony, ganun din po, nakadrop din po yan. Ito, nakadrop siya, oh. Ito, may kahon, tapos nakadrop, may floor drain. Tapos ito po, yung mga dahon na yan, lilinisin yan. Dapat wala po yan bukas pagdating ng ating readymix, no? Mas maganda po kung meron kayong pressure washer para pati yung loob, yan, mga ganyan, malilinisan, no? Pagkatapos po ma-check yan dito sa taas, kung okay na, isusunod naman natin yung baba. Che-check natin yung mga tukod, kung okay na ba yung mga tukod, no? Tapos kung alin pa yung part na hindi pa nalalagyan, so may inspection po yun bago magpabuhos. So malaking bagay din po yun na dapat may maayos kayo na staging works, no, doon sa baba, no? Yung inyong shoring, no, dapat maayos yan. Kasi pag yan ay hindi nyo nalagyan ng maayos na tukod, ang mangyayari dyan, lulundo. So eto, nandito po tayo ngayon sa baba, no? So eto yung mga kasama natin, nagkakabit ng shoring jack. So eto dapat, oh, kung makikita ninyo, yan, oh, nakatukod ng maayos yan. Kasi pagka yan po ay hindi nyo natukuran ng maayos, lulundo ang biga, hindi pantay ang slab niya, hindi magpapantay. So yan dapat ay natutukuran. So ito yung mga kasama natin, no? So sila po yung nag-aayos. Kasi bukas darating na po yung aming readymix. So yan, i-check po palagi. At ito, mga forma na to, chine-check. Yan, kasi pag yan po ay maluwag, pag napuno ng halo, no, kakalas. So ito, mahigpit. So ito nga po yung sinasabi namin sa project namin, no.
Ano kami ngayon dito? Zero coco lumber. So ayan, puro GI pipe ang ginamit namin dito. Tapos swivel clamp, tapos shoring jack. So wala pong coco lumber dito, no? Kaya masasabi namin na sulit yung paggamit namin ng mga GI pipe, no? Kasi ito, kahit sa kabilang project magagamit. So ito. Yan. I-check nyo. Ngayon pag medyo maluwag, i-adjust. Tapos yung mga abang, no? So ito, i-check. Yung mga part na may mga butas, so yan, tine-check nung kasama natin, no? Tapos yung iba pang mga abang na ano, tinatagos na nila, electrical. So ayan yung abang ng electrical. Tapos ito po, tip. Bibigyan namin kayo ng tip. So yun nga, balik tayo dito sa taas. Sa mga magtatanong pala, Kuya Jude, gaano karami ang readymix nyo, no? Yung volume. Dito sa buong area na to, kulang-kulang 20 cubic. So expected dalawang mixer ang darating bukas at saka isang concrete. So bukas, i-update din namin kayo paano ang pag-compute ng readymix. The same time, paano mo malalaman kung sigurado ka na sa PSI, no? PSI ng konkreto bukas ay i-share namin sa inyo. Tapos kung magkano ang halaga ngayon ng readymix. So eto. So eto, pag magpoporma kayo ng poste, kung mapapansin nyo, yan o, bukas yan, itong part na to. Huwag niyong pasasaraduhan lahat. Kasi ang gamit po niyan, pag naglinis ka sa taas, yung dumi dyan malalaglag, no? Para masabi natin na maidudugtong ng maayos yung poste, no? Pag marami kasing dumi yan dyan, no, yan yung pagmumulan, magka-crack. Kaya dapat itong area na to malinis. So pag binuhusan niya ng tubig, dito lalabas ang dumi. So lahat po yan ng mga poste namin, ayan o, bukas po yan. Bukas, pagdating ng readymix, saka pa lang to sasaraduhan pag malinis na, kasi dapat yan sa loob niyan malinis. So lahat ng area, shout out kaibigan!
Shout out, kaibigan.
Kaibigan natin. So ito yan o.
Kaibigan natin gwapo.
Ha? Ito daw, kaibigan ko, si Guapo.
Putang ina.
Oh, nag-react si JR. So, ayan. Ito, ganun pa rin po. Yan, oh.
Lahat. Lahat ng poste.
Oh. Tapos pati to, yung mga ganito, check po ninyo kung mahigpit. Kung nakatukod ng maayos doon sa taas. Yan. Tapos yan, tatakpan po yan bukas. Yan. So, bali dito, ang kulang na lang, dito sa side na to, no? Lalagyan ng bracing. So, nakapag-order na rin ng readymix. So, bukas, buhos, i-update namin kayo, no? Basta ito lang pinapakita namin yung mga dapat ninyo na ini-inspection. So muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsama sa aming video, no? Dito po sa project namin sa Juanico Builders. Salamat po sa inyong suporta. At the same time, dalangin po namin na ang video pong ito ay nakatulong sa inyo, nakapagbigay ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na sa inyong gawaing pang-construction. Muli, ito si Judd Rios. Thank you and God bless.